Noong nakaraang episode, natunghayan natin ang ilan sa mga paghahanda at land preparation techniques ng ilan sa ating mga katandem na magsasaka. Ngayon, ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kanilang paglalakbay sa kompetisyong ito. Oy, nandiyan na pala kayo mga katandem! Nako, talaga namang ako po ay natutuwa sapagkat sa ating mga nasaksihang mga episodes ay tuloy-tuloy lang ang pakikibaka ng mga magsasaka. Kaya hindi na ako magtataka kung baka isang araw ay talaga namang tunay silang magtagumpay sa kanilang pagpapalay. At kung ang mga baka ay sikat sa New Zealand, aba tandaan, hindi new si land owner at si farmer. Kaya dapat alam niya ang mga proseso katulad ng ating tinalakay na land preparation. Eh ano naman kaya ang susunod na dapat nilang tutukan ng atensyon? Panoorin niyo po ngayon. Matapos ang land preparation, isang proseso din na ginagawa ng mga magsasaka ang seed selection at seed treatment.
Yung pong seed treatment, halimbawa po, magpapatubo po kami na, magbababad po kami ng binhi <clears throat> for twenty-four hours. Ngayon, sa twenty-four hours na soaking po, yung pagpababad, i-, iaahon po namin yun para patuyuin. And, and then another twenty-four hours para po dun sa pagpapatubo naman po, yung germination. Pagka po mag twenty-four hours na yan, ready to, to sasabog na po dun sa bu-, bukid po. Ini, i-, iniha-, iminimix lang po namin yon sa binhi bago po siya ilagay dun sa punlaan. So, ganun po. Ang nakita po namin dito as prevention po dun sa mga sakit na umi-, ah, nandito po sa mga palay. At saka yung po ba siyang ba, vigorous po yung kanyang magiging tubo, malusog po siya. So, ibig sabihin po, pagka malusog po yung isang binhi na itatanim, eh, magtutuloy-tuloy po, resistance siya sa mga anuman dumapong kasakitan, hindi po niya iindahin po ito. Kasi po siya eh, malusog po. Ganun po ang kalaga ng sinasabing ano, seed treatment.
Mahalaga ang seed treatment sa ating mga magsasaka dahil tumutulong itong maiwasan ang iba't ibang sakit at peste na maaaring makaapekto o makasira sa ating mga tanim na palay. At isa na nga sa mga seed treatment products na handog ng Syngenta ang Cruiser.
May iba't ibang klase din ng seeds na ginagamit sa palayan. May tinatawag na inbred at hybrid. Alamin natin sa ating mga katandem kung ano nga ba ang pagkakaiba ng mga ito.
Ang hybrid, uh, import yan ng imported, ano yan, imported seeds. Pero ang mga inbred, parang ginagawa lang yan ng mga seeds sa grower. Ang, ang hybrid hindi pwedeng gawin ng seeds grower. Pangalawa, sa ani, halos doble. Although na ang high, ang inbred tulad ng one six zero, yung kinakain natin, one six zero, two one eight. Inbred siya, masarap kainin. Tinatawag na first class sa uh, rice, palay. Pero ang hybrid, kahit marami siyang umani, considered siya na ordinary. Pero malakas umani. Halos ay times two, sinusulong ng ani. Minsan hindi pa. Talagang tatlong, tatlong ano.
Bukod sa iba-ibang klase ng buto ng palay, may iba-ibang klase din ng pagtatanim nito. <laughs> Sabi ko na nga be, dito ko rin matatagpuan sa Pinitak yung dalawang napakahusay na tandem ng Pampanga na talaga namang bonggang-bongga. Mang Larry!
Ay!
Mang Eddie! <laughs> Eddie sila na nga yun. Sandali, pupunta ko dyan. Dapat meron kayong pasabog. At sa pagtatanim, pwedeng isinasabog yung punla. Pero bakit dito eh, parang iba yung ginagawa?
Eh, may maglilipat tanim kami.
Ah, ito pala yung lipat tanim.
Oo.
Yung galing sa binhi muna, tapos ililipat.
Oo.
Ano po ang kagandahan pagka ganon?
Ayun, mo, sa ano, tatanim mo, ay lilipat mo muna, tapos tatanim mo. Yun.
Hindi, ipupunla muna.
Bubula.
Pupunla muna, tapos ah, ililipat mo.
Oo. Lilipat mo.
Tsaka ililipat.
Oo.
O eto po, ano ang kagandahan? Bakit iyon ang pinipili ninyo? Imbes na isabog na dito ng diretsyo, mas makakatipid pa kayo sa tao.
Ah, hindi, oh, pagka pagka ganito ang panahon, sa yung kinukuha namin dito yung tubig.
Ganitong panahon.
Pagka sabog tanim, matakaw sa tubig.
Ah, binabase pala yan sa tubig.
Ganon. Oo.
Hindi sa panahon kung uh, ang ibig sabihin, eh, halimbawa, tag-araw o tag-ulan, walang ganon.
Ah, wala. Oh.
Wala.
Okay po, eh, turuan niyo ako ng ganyan kasi nakalimutan ko na eh, duno sa Bulacan. Eh ako lang yung tagakalat ng punla para itanim ng mga manananim. Dahil dyan kailangan ng eksperto eh.
O, ganito lang po. Kuha lang po tayo ng pula.
Aha.
Ganito lang. Kukuha ka dito, tapos ayusin mo ganyan.
Ah, yun ang hindi ko naisip.
Ayusin mo.
Kailangan nga pala pantay-pantay.
Suka kita, di ba niya ninggay?
Yan, yan.
Yan, yan, yan. Ganunin mo muna.
Tapos, ganyan.
Yan.
Tapos, subukan natin dito, sir. Diyan ka na lang.
Okay. Tutuloy ko na ito.
Sige. Dito ka, sir. Sige, dito ka. Ah, dito ako. Doon tayo, sir. Oh, diba?
Okay po. O, sige po.
Okay.
Pagkatusok, iyon! At dahil natutunan na natin mula kay Mang Eddie at kay Mang Larry ang benepisyo ng lipat tanim, subukan naman natin ang uh, sabog tanim. Kung ito ba ay magugustuhan din natin at kung bakit yun pa rin ang pinipili ng iba para magkaroon ng masaganang ani. Yan mga kasaka, kung kanina po ay naipaliwanag sa atin ang dahilan kung bakit nga ba naglilipat tanim, aba ay ngayon naman ang atin namang tatanungin kay uh, Mang Larry kung bakit nagiging opsyon din nila yung sabog tanim sa partikular na pinitak na ito. Mang Larry, uh, mas marami ba yung gastos kapag kasabog tanim?
Ay, hindi po. Makakatipid po tayo sa sabog tanim kaysa sa lipat tanim. Sa sabog tanim kasi, hindi ka na mag-upa ng magtatanim. Sa sabog tanim kasi, kahit ikaw lang mag-isa, pwede.
Napansin ko yung palay, parang may mga nakatubo na.
Ay, oo.
Paano nangyari yan?
Ah, binabad ko muna ng thirty-six hours, tapos uh, kinulob ko ng twenty-four hours. Tapos yun, pwede nang sabog tanim.
Mapunta tayo doon sa thirty-six hours na pagkalubog o pagbababad. Ito ba ay kahit saan? Pwede ba sa balon? Pwede sa pinitak? Pwede ba yung tubig poso? Pwede ba sa swimming pool?
Ay, hindi. Dapat malinis din para malinis din yung pagkatubo.
Ah, tabang na tubig o alat?
Ay, tabang.
Bawal ang alat.
Bawal ang alat. Ah, kasi kapag maalat, di tutubo. Kapag tabang, oh yun, okay talaga, tutubo.
Yan, oh, Mang Larry. Eh, ako naman eh, walang masyadong gagawin. Pwede mo ba akong turuan kung paano ba ang tamang pagsaboy?
Maganda yung pagkasabog niya para malakas yung ani natin.
Yan.
Okay, alright.
Ayan po mga kasaka, mga katandem, natutunan natin ang dalawang paraan kung paano nga ba itinatanim ang palay. Isa yung lipat tanim at isa naman yung sabog tanim. Alin man po sa dalawa ay nagiging epektibo, lalong-lalo na po kung alam ninyo ang tunay na proseso at siyempre kapag ang Syngenta ang katandem nyo. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Responsibilidad ay inaako at sa hamon ng panahon ay di sumusuko. Totoo nga ang sabi nila na mahirap ang magsaka, kaya naman saludo ang Syngenta sa ating mga katandem na mga dakilang magsasaka dahil sa kanilang dedikasyon, sipag at tiyaga. At abangan nyo pa po ang mga susunod kong pagtunghay sa kanilang mga kwento at dagdag kaalaman na sila mismo ang magbibigay sa atin para tayo ay matuto dito lamang sa OrtivaTop sa Ani Challenge Tandem Edition.